Totoo ba tong nakikita ko? O oh, hindi pagod lang siguro to? Bakit binabari kadahan sinisigawan ng dating ng bayan ng isang taong kamukha nung sa parisan? Syudad nila na minsang aktibo sa karahasan. Ngayong malinis at progresibo kaysa sa ilan. Sigaw nila siya na ang mamuno Para mga durugis ay tumino Oh, oh Dating piyupuri, tinitingala Nagbigay dangal sa lahi Pag may lumalapit, pabote nga ang ngiti Mahal ko ang Pilipinas, di ako papapit Ipinanganak ako sa bayang mapagtimpi Ipaglalaban ko oh, ang kalayaan kahit ako'y masawi Sisikat din ang araw, muli tayo magsasamang nakamiti Inangat ang unipone, kupas na may bahig ng dahas Dudugrihin ko sa hod nyo, wag na kayo lumihis ng landas. Tulihin nyo mga gumagawa ng masama, kahit pangalan ko nakataya. Akong bahala sa kaso nyo, basta kayo ang nasa tama. Pero ano ang isinukli? Bakit kayo nagpunyagi? Pinakain nyo sa mga istranghero ang utsyenta na loyo ay parang may mali. Pagkatapos ay eh, angat ang inyong moral, 🎵 Na dating mababa. Grabe ang isinukli 🎵 Parang dumukot ng tae 🎵🎵 Tapos sa kamay sa 🎵 Sabay sa kanyang muka Mahal ko ang Pilipinas Di ako papabi 🎵 na ako sa bayang mapagtimpi. Ipaglalaban ko oh, ang kalayaan kahit ako'y masawi 🎵🎵 din ang araw, muli tayo magsasama Nakangiti